Apply mo yung sinabi mo at promise mo ay gagawa ka ng 20 pesos na kilo na bigas na lahat ng tao nagsasabi hindi pwede kainin, hindi good for human consumption, at hindi siya available sa lahat ng mga tao. Pili pa yung pwedeng mag-access ng unfit for human consumption na 20 pesos na kilo na bigas. So yan yung example. Yan. Yan yung example. May sasabihin sila ngayon, tapos iba yung sasabihin nila sa susunod, pero hindi sila nagsisinungaling. Ang tawag dyan ay, hindi ko alam anong tawag dyan. Sinungaling. <laughs> Ang tawag dyan ay budol. Anong mas magandang scam? Yung ano, ang scam kasi parang stupid yan, no? Pero yung social, anong social ng ano, budol? Ha? Ano? Yun, pag-isipan natin kung ano yun. Pero sa isa, meron na tayo, intellectually challenged.
VP, yung reaction mo talaga yung sinasabi ni PBBM na no significant impact sa ating economy yung Israel and Iran war.
Well, we're not surprised. We have ano, leaders who are intellectually challenged at the moment.
Thank you, VP. Sino ang magiging vice, acting vice mayor?
The highest, by percentage, no, the highest councilor who received, the councilor who <laughs> received the highest votes in percentage to the actual voters. Hindi ko alam, hindi ko tinanong.
So, sino mag
Oo. Kasi dati, third district lagi ang, kasi sila yung pinakamaraming voters eh. So dati, di ba, si Congressman Ungab, pero at ngayon, election na ito, hindi ko alam kung first district yon.
VP, asa ka sa kay di man ka mo salmot or mo apil sa SONA ni PBBM, asa ka ana nga adlaw?
Oo. Wala pa ko kibalo asa ko ana na adlaw, wala pa namo nahuman ang ako ang schedule. So, wala pa ko kibalo kung asa ko sa July 28.
Ma'am, may mga feelers.
Tanaw na to, basta hindi magbago ako ang hunahuna niya, mulingkod ko dito.
Welcome kay dito.
Ma'am, may mga feelers from
Pangpagubot lang.
other governments na they would be willing to host the president.
Wala. Hindi ko alam, sir. Sa totoo lang, ha, ito ay discussion ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng kanyang abogado.
Ma'am, sa ito na gani sa email sa Australian government, inquiry lang siya or Clarification?
Wala ko, basahin ko na lang, no? Oh, ito yung
PP, Australian government ba ginagikan or someone sa Australia lang?
Department of
Department of Foreign Affairs and Trade of, I guess, Australia, kay ngano ang iyahang kuan, ang iyahang self telephone number is +61, tapos ang iyahang website is dfat.gov.au. So basahin ko na lang ha para ano marinig nyo. The Australian government is aware that former President Sorry, the Australian government is aware that former Philippines President Rodrigo Duterte has applied for interim release to a third unnamed country. Australia has not agreed to host Mr. Duterte if he is granted interim release, nor are we considering this. Mr. Duterte's interim release is a matter for the ICC to consider in line with the Rome Statute. Kind regards, Hasna. Media Liaison Section, Department of Foreign Affairs and Trade. So ito yung nakuha namin. And as I said, the defense team of President Duterte did not apply for interim release in Australia. So I do not know from where she or he based her email.
And it was dated yesterday or today?
Walang date. Pero giblur ang name nung sinulatan.
Dili siya scam, di na kay scammer. Daghan na biya na sa Viber.
Legit email ba siya?
Kana pod ang dili ko kabalo, no, kay wala may apelyido, first name lang, one name lang ang, so wala ko kabalo if this is a family name or a first name.
Even on the national articles, I don't know kung kabalo, pero wala man siya source. Wala source.
Yeah, only reports.
Oh, so as journalists and as reporters, pwede ba ka mag buhat og news item na wala kay source?
Redacted po lang nila.
Mga intellectually challenged po.
<laughs> So, yeah.
Ayos ka man mo.
Australia has not agreed to host Mr. Duterte is granted, if he is granted interim release, nor are we considering this. Yeah, so yes, President Duterte did not apply for interim release in Australia.
Wala pa na lang ay
Umbo. <laughs> Dili man na sa amo ah. Gikan lang na siya sa, I think sa kuan kadtong contact atong nagsulat sa article, media report.
VP, naging part po ba ng inyong pagpunta sa Australia yung pag-lobby for, if ever, or naging part ba siya ng usapan nung nagpunta kayo sa Australia na possibly
Hindi.
maging host sila?
No, I never talked to any government official when I was in Australia. And I know for a fact na hindi Australia yung dalawang countries na redacted doon sa petition for interim release. Yes.
And
So, yeah.
nasa na tayo dun sa pag-workout for those two countries? Kasi crucial din po, di ba, ito dun sa pagiging mayor din ni former president?
Ay, hindi naman. Ang pagiging mayor niya, kailangan lang niya mag-oath. Hindi ko alam kung anong desisyon, kung ano ang desisyon at ano yung challenges kung bakit hindi nag-oath, hindi pa nag-oath si dating Pangulong Rodrigo Duterte. At yun.
Mo intervene si DILG ana nga matter, VP. Hindi siya makatake oath by June 3rd.
Dili, I do not think that the DILG will intervene because the DILG will only receive, ministerial ang ilahang duty to receive the papers sa iyahang pag-oath. And dili nila usually, dili nila trabaho nga magpa-oath sa mga elected.
Asian countries yung dalawang bansa, VP.
Di na lang ko mo comment, ma'am, para dili ko mamakak.
Ma'am, to clarify, kasi parang yun yung response nila according sa sinabi mo sa Australia, ma'am, na Australia is one of parang the list, sa list na kinoconsider. Baka yun yung naintindihan nila, ma'am, na parang isa yung Australia sa dalawa. So, just to clarify, ma'am, na wala yung Australia or hindi ibig sabihin na nasa list siya, siya yung isa sa dalawa na country.
I think it was clear sa aking statement na is in the list. But I never said that Australia is one of the two countries in the petition. Never said that. Oh. Siguro, ano na lang din siguro ito, kagagawan ng ano.
What are you thinking now, VP, about it? It's a propaganda?
<laughs> Oh, likely, of course. I would not be surprised if this is propaganda coming from the administration.
But will you ask Australia about it? Kung totoo?
About the interim release, hindi na kasi alam ko naman na hindi totoo yung wala kasi alam ko naman na hindi nag-apply ng interim release sa Australia eh. So hindi ko na kailangan
Or are they even relevant?
tanungin ang Australia.
Are they even relevant to the ICC? The Australian government?
No. No, I think, ha, sa tingin ko lang ha, kasi intellectually challenged naman kasi talaga ito sila. So, akala siguro nila, pumunta ako doon sa Australia for interim release. Yun ang, ganyan mag-isip ang mga intellectually challenged. Hindi masyado malalim yung pag-iisip nila. Oo. Hindi nila pinapalaliman yung pag-iisip. So, siguro, kala nila, dahil pumunta ako Australia, kala nila related yon sa interim release. Hindi.
Alright, thank you, VP. Thank you, OVP Davao Media.
Ah, sige. Tas after, pwede tayo tumuloy-tuloy? Kasi ano, ang next nito sa 2028 na. Wala naman ako yung sabihin. Ayaw na maglihok kay para makuha na, gwapo naman na inyong pwesto.